So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi kung nasan man ngayong panig ng mundo. Meron akong magandang balita para dun sa mga nagtiwala na mga drivers, nagpalakad ng tacho at nagpalakad ng lisensya. Nakuha ko na po yung inyong mga lisensya, lisensya at saka yung tacho, ibang mga lisensya susunod pa. Ano, so bago ko ipakita sa inyo ay <clears throat> papasukin muna natin yung ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka sa
So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. So ayun nga, totohanan ito, no? Hindi ito biro na akala ng iba eh kengkoy tayo <laughs> na ano. Pero pasalamat naman tayo at marami nagtitiwala na nagpalakad ng kanilang pero i-deliver natin sa kanila kasi ito yung napag-usapan. Actually, nung pinuntahan ko sila ay dala-dala ko yung form, pinapipirmahan ko sa kanila, magre-ready tayo ng mga sticker na ibibigay natin. So ito yan, no? Mga magagaling na ano, ayan, no, apat na tacho. Apat na tacho po yan. Kung yun yung nakikita, hindi na natin pakikita yung pangalan. Apat na tacho po yan. At saka isang lisensya. Ayan, isang <laughs> lisensya. I-deliver natin to ngayon dun sa mga nagpalakad nito. Tong mga IDs na to. So marami marami salamat din po, no, sa mga drivers na kababayan ko na nandito sa Europe na patuloy na nagtitiwala, na binibigyan ninyo ako ng pagtitiwala ninyo na 100% para sa paglalakad ng inyong mga lisensya, tacho at anumang mga dokumento pa. Code 95, ADR, inaasikaso rin po natin yan. At saka yung para nga po pala dun sa UDT, para dun sa mga forklift, nagkakaroon ng mga nagtatanong kung paano kumuha ng UDT license, meron na rin po ako niyan. At isa yan sa mga nilalakad ko, or meron na po akong isasalang sa training para dito sa UDT at ilalagay ko sila sa isang school. At napagkasunduan nga namin ng school na Kung magpapadala ako, kasi ito medyo mahal, ano, medyo mahal kaysa sa driver's license o whatever. So ngayon, ang ginagawa ko sa kanila, iniipon ko at bultuhan nyo ipadadala nating forklift operators na ready to train at para makakuha sila ng kanilang mga UDT license para pagdating ng panahon ay malaki-laki naman yung kanilang matatanggap ng mga sahod dito sa Poland. So anyway, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. At ngayon, hahanapin natin isa-isa yung mga location nitong mga kababayan natin na idadalhin natin yung kanilang mga dokumento. So tara, samahan nyo ko. At yun nga pala, meron pa tayong inaantay na ibang mga lisensya na na-file natin kasi yung isa PKC, lumabas na rin nga pala yung PKC na isa. So ito mag-additional code lang ito. At takpan na natin ng pangalan. <laughs> Ayan. Additional code ito ng D. Magkakategory D siya, nagdagdag siya dahil gusto niyang mag-bus. Sabi niya kung paano nga daw. So ngayon, nakipag-ugnayan naman tayo sa mga kinauukulan at sa bus company, kailangan talaga yung may code 95 ng D. Pagkatapos nito siya nakapasa sa, pag naibigay ko na to sa school, yung kanyang code 95, yung kanyang PKC o which is driver's profile, ay bibigyan siya ng lecture online. Pagkatapos ay aaralin niya ito ng mga ilang araw kung ilang matatapos niya ito dahil short course na lang ito, additional lang code. Medyo ano nga lang talaga dahil bus ito, merong mga pasahero. Pagkatapos niyan ay ilalakad din natin yung kanyang driver's conversion para lumabas sa lisensya niya lahat ng categories doon na meron na siya, kasi meron na siyang CE, meron na sa dating code 95 niya. So ngayon parang ayaw niya nang mag-drive ng trailer dahil medyo mahirap ata yung kanyang mga naranasan at nakikipag-ugnayan siya sa akin, nagtiwala na ibinigay lahat ng kanyang dokumentong orihinal. Ayan nga po ating nilalakad ngayon at sa wakas nakuha natin yung PKC, i-enroll na natin siya ng school para madagdagan yung kanyang code sa lisensya at makapag-drive siya ng bus. So tara, samahan niyo ako mga kaligalig sa pagdi-deliver natin ito ng mga lisensya na to. Yung iba kasi nasa biyahe. So malamang iiwanan ko lang itong mga dokumento na to dun sa isa para siya na lang ang magbigay. At maraming maraming salamat din sa inyo mga kaligalig. Bagamat ang naging transaction natin ay i-deliver ko sa inyo, eh tawag dito, balik-balik tayo ng ganyan, medyo malalayo din yung inyong mga location. Nagpapasalamat din ako sa inyo sa pagtulong ninyo, sa pagbibigay ninyo ng gasolina sa akin, sa karagdagang salapi na ibinayad ninyo dito sa mga dokumento ninyo. At nakita din naman ninyo yung aking balik-balik na Pag-aasikaso sa inyo, sinasadya ko kayo at kayo naman ay may kagandahang loob, eh binigyan din ninyo ako ng panggasolina. So maraming maraming salamat ulit mga kaligalig at tara, sama kayo.
Oo, parang sila dito.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nakarating na tayo dito sa isang destination natin, yung dadalang ko ng lisensya. So ayan siya oh. Ayun oh.
Hello.
So eto na, bibigyan natin yung lisensya at saka bibigyan natin ng sticker.
<laughs> Okay.
Ayan oh.
Okay, thank you very much.
So ano masasabi mo ngayon?
Ah, ito, tunay na tunay na ito.
Tunay na tunay. <laughs>
Itong napakalaking bagay sa akin to.
Ayun.
Itong new license na ito.
Ayun.
Maraming maraming salamat.
1,000% yan.
Ayun oh.
Okay.
Ito yung bago nila kasama. Ano masasabi mo naman?
Hello. Nakita ko na ang idol ko, si Boss Maligalig.
Ayun oh. Bibigyan din natin ng sticker to.
Oh. <laughs>
Bigyan din natin ng jacket to, tsaka sticker.
Malamig lang, malamig.
Para hindi sila giniginaw eh. Ayun, bigyan natin sticker. Taga saan sa atin?
Cebu. Shout out sa taga Cebu.
Ay, batiin mo yung mga taga Cebu. Ayun oh, taga Cebu, batiin natin. Pupunta natin yung isa mamaya, yung dadalhin natin yung taco tsaka doon sa iba.
Hindi sumasagot.
Ayan.
Magkano ito?
So yung mga kaligalig, makikikain pa ako rito.
Ano?
May pakape pa. Ayan, sisipag nila <laughs> talaga. Inaantay namin yung ano, yung may taco kaso hindi sumasagot sa telepono.
Hindi pa sumasagot eh.
Kaya bukas na lang abangan natin dito.
Bukas na lang babalikan. Bukas.
Bukas, ayan sila, ayan oh. Ayan, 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 sipag nila. Presnito, ito yung kasama mo. <laughs>
<laughs> Dito. Shout out do. Dito. <laughs>
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Babalikan natin yung mga Pilipino ngayon doon sa pinuntahan ko kagabi na accommodation. Doon na rin ako nakikain. Ngayon makikikain na naman ako doon. Tanghalian eh, tapat eh. Tawag dito. Kasi day off daw ng ibang mga driver. So dala natin yung ating mga application form na pipirmahan nila. And ako eh napaka-thankful ngayon at saka talagang pinagpala tayo ng Diyos kasi si Batmobile, ayan oh. Pinapa-inspection natin, ayan, pinapa-inspection natin kaso meron siyang mga failed. Pagagawa muna natin siya sa workshop at napahiram naman tayo ng magiting nating kaibigan ng another sasakyan para panggamit ko pang araw-araw. Ngayon, hanggat hindi nagagawa ito kasi binigyan lang ako ng 2 weeks ng inspection para magawa ito. So tara, punta na tayo doon sa mga Pilipino.
Yun ba? Dito pala masinusi.
Ayun oh, mga kaligalig, dito tayo ngayon. Yung dinalaw natin ano, magpapa-driver's conversion, yun yung kahapon. Dito, makikikain na naman ako rito. <laughs> Ayun, taga saan sa atin?
Ah, Pangasinan ako.
Pangasinan, bibigyan natin ito ng mga sticker. Yung abalang-abala tayo ng araw na ito eh. <laughs>
Ayan, salamat.
Ayun oh.
<laughs>
Ito, isa sa kababayan natin.
Yan.
Sticker ka na tol, no? Bigyan pa isa.
Yan, sticker oh. Ayun, dami naman ng sticker oh.
Ayun no.
Ayun naman.
Yan, bibigyan din natin yung isa para mamaya pagpirma. Ipipirma muna sila uli ng mga dokumento.
Ayun.
Ayos.
Ito pa. Teka, meron pa yan. Ito, pirma.
Meron pa. Pirma. Muntik na. Buti tayo nakaabot si.
Ayun, oh.
Magkano ba yan?
Pangalan at saka apelyido, sir.
Hindi, pirma lang.
Pirma lang.
Hindi lalagpas sa box, hindi sasahid sa box. Ayun, oh. Ito pa. Tuling mo galing. Dito sa gitna, para tatatakan ng rodo. Ayun. Ayun. Asan na yung ballpen ito?
Halimbawa pag hindi nag-okay, pwede namang makuha yung ano, di ba?
Oo. Pirma. Ayun. Pirma ni. So yo, what's up? What's up? What's up? Welcome back again mga kaligalig. So yun, no, natatapos yung ating pinuntahan at idineliver na mga tako at kasi yung ibang tako iniwan na lang naman natin doon sa isang tao dahil hindi sila available at magkakasama naman din sila, iniwan ko na lang din doon. And now, yung mga kasamahan din nila nagpagawa ng lisensya, nag-sign dun sa mga documents at ipapile din natin ito sa mga susunod na araw kapag kumpleto na sila ng requirements. Meron kasing iba may kulang. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaligalig sa patuloy na pagtitiwala. At ito naman, nakadaragdag din naman ito sa aking mga kaalaman at patuloy ako nagsasaliksik ng anumang karunungan pa para makatulong sa inyo rito sa bansang Poland. At aking pinananawagan uli, patuloy pa rin po tayong tumatanggap ng mga forklift operators. Kasalukuyan ngayon dyan sa Pilipinas ay nag-hire sila, pati ng mananahi yung seamstress. Abangan nyo po yung welders. Sa mga susunod na panahon, magpo-post din po ako nito ng welders. At ito po ay mag-hire sa Pilipinas. So lahat ng kategory ng welders, kukunin po ito. Iha-hire nila. May kumpanya po na nagpahayag ng kanyang pagnanais na kumuha ng Pilipino at sa ngayon ay inaayos yung kanilang mga dokumento para nga makakuha dyan sa Pilipinas. So abangan nyo po yan mga kaligalig. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Paalam!